Mula naman sa himpilan ng DWAL, ang Radyo Totoo CMN, Batangas.
CMN Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Arian. Magandang umaga, Pilipinas. Formal ang sinampahan ng kaso ni Batangas 1st District Congressman Leandro Legarda Leviste si DPWH Batangas 1st District Engineer Abelardo Calalo sa tanggapan ng Batangas Provincial Prosecutor. Mga kaso nga direct bribery, corruption of public officials, paglabag sa anti-graft and corrupt practices at Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials ang isinampa ni Leviste. Ayon sa report, bandang alas 10:30 ng umaga kahapon, halos magkasunod dumating sa Hall of Justice sa Batangas City ang dalawa kasama ang kanilang mga abogado. Sa isa namang press conference matapos ang pagsasampa ng kaso, ibinunyag ni Leviste na 3.1 million pesos ang suhol. Ito'y bahagi umano ng mas malaking Standard Operating Procedure o kickbacks na umaabot sa mahigit 300 million pesos kada taon mula sa mga proyekto ng DPWH na inilalaan umano sa kongresista ng unang distrito. Ayon kay Leviste, inamin mismo ni Calalo sa kanya ng mga kontratista ay handang magbigay ng 5% hanggang 10% na suporta mula sa 3.6 billion pesos na halaga ng mga proyekto sa unang distrito, katumbas ng 180 million hanggang 360 million. Isinalaysay pa ng mambabatas na sinabi umano ni Calalo na may isang kontraktor na handang mag-withdraw ng initial na 15 million pesos na cash para sa kanya. Ang 3.1 million pesos na dala ni Calalo ay 3% naman mula sa isang kontraktor na may 104 million pesos na proyekto. Sa kanilang usapan, inilantad umano ni Calalo ang sistema kung saan hindi nagkakaroon ng tunay na bidding sa mga proyekto ng DPWH, kundi pinipili lamang ang mga kontraktor na nagbibigay ng SOP. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas. Samantala,